Ayan guys, oh. Ice cream. Ayan. Chocolate. Hindi ko pa to guys naubos. Ayan. Chocolate. Ayan. Mayroon pa yan. Chocolate. Yung amo mo na hindi ayaw niya maubusan ka ng, ng ice cream. Ayun. May ice cream uli ako. Ayan o. Dalawang ice cream yan guys. Ayan o. Chocolate. Tsaka puree. O, di ba? Saan ka nakakita ng amo na ayaw maubusan ng ice cream yung katulong? Ayun o. Bagong bili lang to guys kanina. Yung dalawa. Kasi paalis na sila. <laughs> Kaya nag-stock na siya ng aking makain. Yan, ice cream. Hmm. Hmm, diba? Ubusin ko muna to guys. Ice cream. Yan o. Oh. Diba? Saan ka pa? Yan. Ayaw niyang maubusan ako ng ice cream. Kaya yan, ice cream na naman. Kain tayo guys. Ice cream is life.